Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, Araling Panlipunan five, Quarter three, Week two, Mga Paraan ng Espanya sa Pagsasailalim sa Lipunang Pilipino. Basahing mabuti at piliin ang tamang sagot sa kahon sa ibaba. Lagyan ng check kung ang tinutukoy sa pahayag ay nagsasabi ng dahilan ng Espanya sa pagsakop sa Pilipinas at lagyan ng X kung hindi. Upang maipalaganap ang Kristyanismo. Check. Upang makipagkalakalan. X. Upang humanap ng bagong ruta. Check. Upang makatuklas ng mga kayamanan. Check. Upang ipakilala ang kultura sa Amerika. X. Upang maging pinakamakapangyarihan sa buong mundo. Check. Upang gamutin ang mga may sakit. X. Upang tumulong sa mga mahihirap. X. Upang makipagkaibigan. Check. Upang umangkat ng mga pampalasa sa pagkain. Check. Ano ang mga paraan ng Espanya sa pagsasailalim ng lipunang Pilipinas? Sa iyong sariling pakahulugan, ano ang kahulugan ng puwersang military, Kristyanismo, at patakarang pampolitika? Paano mo pahahalagahan ang mga pagtugon at pagpupunyagi ng mga Pilipino sa panahon ng kolonyalismong Espanyol? Paano mo maipapakita ang mga gampanin ng puwersang military, Kristyanismo at patakarang politikal sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol? Gawain bilang isa, Subukan Nation. Susing salita ng aralin. Isaayos ang mga pinaghalo-halong mga titik sa bawat bilang upang mabuo ang tamang salita. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno o sa inihandang espasyo sa sagutang papel.
Mga sundalong Espanyol na nakatulong sa pagpapalaganap ng kolonyalismo. Puwersang militar. Ito ang tawag sa pagmimisyon ng mga praile sa Pilipinas. Kristyanisasyon. Isang sistema na panukala ng pamahalaang Espanya noon kung saan ang mga Pilipino mula sa malalayong pamayanan ay sapilitang nililipat sa isang lugar upang pagsama-samahin. Reduksyon. Ugnayang simbahan at pamahalaan kung saan ang pamahalaan ay mayroong mahalagang papel sa pangangasiwa at pagsuporta sa simbahan. Patronato Real o Real. Mga paraan ng Espanya sa pagsasailalim sa lipunang Pilipino. Puwersang militar, Kristyanismo, patakarang pampolitika, o Reduction Patronato Real. Kaugnay na paksa bilang isa, puwersang militar. Sa patakarang kolonyal, ang mga lupaing nasakop ay kinamkam at itinuring na pag-aari ng bagong mananakop. Lahat ng mga kayamanan ay inangkin at hinakot ng sapilitan. Gumamit ang mga Espanyol ng dahas upang masupil ang sinumang tumanggi sa kanilang patakaran. Ang pamahalaang pambansa, Gobernador General, tagapagpaganap o ehekutibo at panghukuman o hudisyal ang uri. Gampanin, ang Gobernador General ang namumuno sa pamahalaang sentral ng Espanya sa Pilipinas. Siya ang kinatawan ng hari ng Espanya, pinuno ng sandatahang lakas, humihirang at nagtatanggal sa mga opisyal ng pamahalaan at sa mga pari maliban sa mga hinirang ng hari. Ang pamahalaang lalawigan, Alkalde Mayor, Alcaldia Corregimiento. Ang alkaldiya ay ang mga lalawigan na nasupil, inilagay sa pamamahala ng opisyal na sibil at pinamumunuan ng Alkalde Mayor. Ang Corregimiento ay ang mga lalawigang patuloy na lumalaban, inilagay sa pamamahala ng military at pinamumunuan ng korregidor. Ang Alkalde Mayor ay hinirang ng Gobernador General. May karapatan siyang ehekutibo at hudisyal. Maaaring maningil ng buwis, may pribilehiyo na magnegosyo dahil maliit lamang ang kanyang sweldo.
Ang pamahalaang bayan, Gobernadorcillo. Uri, Pueblo. Ang Gobernadorcillo ay inihalal ng mga mamamayang may asawa. Nang lumaon, inihalal siya ng Gobernadorcillo na kanyang papalitan at ng labindalawang kabeza de barangay. Siya ay may tungkulin na mangolekta ng buwis, mangasiwa ng mga usaping panghukuman, asikasuhin ang mga pinuno ng pamahalaan na bumibisita sa bayan. Katulong niya ang isang hepe ng pulisya at mga mababang kawani sa pamamahala ng nasasakupan. Walang sweldo, hindi nagbabayad ng buwis at hindi nagsasagawa ng polo y serbisyo. Para sa ikalawang araw. Kaugnay na paksa bilang dalawa, Kristyanismo. Sa pagpapatupad ng kolonyalismo, malaki ang ginampanang papel ng simbahan. Bukod sa kayamanan at kapangyarihang naidudulot ng kolonya sa mananakop, isa rin sa mga layunin ang pagpapaigting ng relihiyon. Naging kapaki-pakinabang ito sa mga Espanyol sapagkat nagkaroon ng dakilang dahilan ang kolonyalismo, at ito ay sa pagtatangka ng mga Espanyol na sa pamamagitan ng kolonyalismo ay maililigtas ang mga kaluluwa ng mga katutubo sa pamamagitan ng pagtanggap nila sa bagong relihiyon. Kaakibat nito, pilit ipinaunawa sa mga Espanyol sa mga katutubo na hindi na dapat pang ipagpatuloy ang kanilang katutubong relihiyon sapagkat ito ay paganismo o pagsamba sa maraming Diyos at Diyosang pinaniniwalaang naninirahan sa kalikasan. Ang unang misyon, pinadala ng Espanya ang mga praile sa kolonya. Kristyanisasyon ang tawag sa pagmimisyon ng mga praile. Ang mga katutubo ay hinikayat na tanggapin ang relihiyong Kristyanismo. Sa pagdating ni Miguel Lopez de Legazpi noong fifteen sixty-five sa Pilipinas, kasama niya ang limang paring Augustinian na pinamunuan ni Andres de Urdaneta. Sumunod ang iba pang paring Augustinian. Kung kaya't sa pagdagdag sa kanilang bilang ay ipinatupad ang pagtatalaga ng mga partikular na lugar kung saan magmimisyon ang mga praile at sa bawat lugar ay may itatalaga na kura paroko.
Sa Cebu, unang ipinatupad ang pagmimisyon, kung saan unang tumanggap ng Kristyanismo ang pamangkin ni Raha Tupas na nagngangalang Isabel, na sinundan ng pagbibinyag sa pito o walong batang malapit ng mamatay at ilang pang nagpalit ng paniniwala noong fifteen sixty-six. Kasama rito ang isang Muslim mula sa Borneo na si Kamutuan, kasama ang kanyang anak, manugang at apo. May ilan pang taga Cebu ang nagpabinyag, hanggang sa magpabinyag din si Raha Tupas at ang kanyang anak na si Pisunkan at ang iba pang mga pinuno noong Marso fifteen sixty-eight. Sa pagtanggap ng kanilang mga pinuno sa bagong relihiyon ay marami na ring mga katutubo ang sumusunod at nagpabinyag sa Kristyanismo. Bukod sa Cebu, ang pagmimisyon ng mga praile ay naging aktibo rin sa Maynila, partikular sa Tondo at Pasig, gayon din sa gitnang Luzon, Timog Luzon, sa Ilocos at sa iba pang bahagi ng Visayas. Ang pagpapatuloy ng misyon. Augustinian Misyonaryo taon fifteen seventy-seven. Mga itinakdang lugar, Ilocos, Gitnang Luzon, Timog Luzon, paligid ng Maynila, Cebu, Negros at Panay. Franciscan, Bicol, Catanduanes, Masbate, Laguna, Tayabas. Jesuit, fifteen eighty-one, Mindanao, Samar, Leyte, Bohol, Cavite, Antipolo, Cainta, Taytay, Marikina. Dominican, fifteen eighty-seven, Bataan, Pangasinan, Cagayan, Batanes, Babuyan. Recollect, sixteen oh six, Zambales, Mindanao, Palawan. Paksa, Patakarang Pampolitika, Reduksyon. Sa pagdating ng mga Espanyol sa Pilipinas, napansin agad nilang karamihan sa mga katutubo ay nakatira sa mga ilog, sapa o dagat. Sa mga nasabing lugar, magkakahanay o linear ang pagkakaayos ng pamayanan sapagkat sinusunod lamang ng mga kabahayan ang direksyon ng dalampasigan.
Maliliit din ang mga pamayanang kadalasang binubuo ng tatlumpu hanggang isang daang pamilyang kadalasang magkakamag-anak. Pinili nilang tumira sa tabing ilog dahil dito sila kumukuha ng pangangailangan gaya ng tubig at pagkain. Pueblo bilang bagong kaayusang bayan. Ipinatupad ng mga Espanyol ang patakarang reduksyon o ang sapilitang pagpapatira sa mga katutubo mula sa orihinal nilang tirahan, tabing ilog o kabundukan, tungo sa bayan na tinatawag na pueblo. Ang sentro ng pueblo ay isang simbahan na siyang nagsilbing himpilan ng Kristyanisasyon sa tiyak na pook. Bukod dito, naging batayan din ng pamamahala ang pueblo sapagkat sa malapit naman sa simbahan matatagpuan ang bahay pampamahalaan. Kalapit din ng simbahan at bahay pamahalaan ang paaralan, ospital at pulisya. Sa tapat ng simbahan ay matatagpuan ang plaza, isang hugis parisukat na bukas na espasyo, at mula rito ay nagsasanga-sanga ang mga daan. Ang paninirahan sa pueblo ay batay sa pilosopiyang Bajo el Son de la Campana o sa ilalim ng tunog ng kampana. Ibig sabihin, lahat ng naninirahan sa pueblo na naaabot ng tunog ng kampana ay dapat maging Kristiyano at sumunod sa mga aral ng simbahan. Kabisera, ang tawag sa mga tirahang nasa ilalim ng tunog. Visita naman ang tawag sa mga nayon o baryo na nakapaligid sa kabisera, kung saan ang mga nakatira ay kadalasang mga Kristiyano rin at may matatagpuang maliit na simbahan o kapilya. Tinatawag ding visita. Mga negatibong epekto ng reduksyon sa mga katutubo. Malinaw na ipinapatupad ang patakarang reduksyon, ito ay para sa mas madali ang sumusunod. Pagpapatupad ng mga batas sa mga katutubo. Pagpapalaganap ng Kristyanismo. Pangongolekta ng buwis.
Pagbabantay sa kanila. Paghuli sa mga lumalabag sa batas. Ang reduksyon ay isang sistema na panukala ng pamahalaang Espanya noon kung saan ang mga Pilipino mula sa malalayong pamayanan ay sapilitang nililipat sa isang lugar upang pagsama-samahin. Maraming Pilipino ang tutol sa reduksyon dahil maiiwan nila ang kanilang lupain at pananim. Ngunit wala naman silang magawa. Sila ay inilipat malapit sa kabisera para lagi nilang maalala ang pagsimba. Patronato Real. Ang unyon o pagkakaisa ng simbahan at estado ang isa sa mga katangian ng kolonyalismong Espanyol sa Pilipinas. Bagamat may autonomiya ang isa't isa, naging halos iisa lamang ang dalawang institusyon na ito dahil sa labis na pagdepende sa isa't isa. Dahil binigyan ng Santo Papa ang hari ng Espanya ng kapangyarihan sa pangangasiwa ng pondo ng simbahan at sa pagpili ng mga paring opisyal, nagsikap ang pamahalaan na masiguro ang Kristyanismo ng mga katutubo sa pamamagitan ng matinding pagsuporta ng pamahalaan sa simbahan sa larangang military at pinansyal. Tinatawag na Patronato Real o Royal Patronage ang ugnayang simbahan at pamahalaan, kung saan ang pamahalaan ay mayroong mahalagang papel sa pangangasiwa at pagsuporta sa simbahan. Gawain dalawa, bigyang kahulugan. Ibigay ang sariling pakahulugan ng mga sumusunod na konsepto. Puwersang militar, Kristyanismo, reduksyon, Patronato Real. Pagtapat-tapatin. Hanapin sa Hanay B ang mga konseptong inilalarawan sa Hanay A. Isulat lamang ang titik ng inyong sagot sa patlang bago ang bilang. Hanay A, ang ugnayang simbahan at pamahalaan kung saan ang pamahalaan ay mayroong mahalagang papel sa pangangasiwa at pagsuporta sa simbahan. Ito ay isang sistema na panukala ng pamahalaang Espanya noon kung saan ang mga Pilipino mula sa malalayong pamayanan ay sapilitang nililipat sa isang lugar upang pagsama-samahin. Rehiyon na dala ng mga Espanyol sa Pilipinas.
Ito ang namumuno sa pamahalaang sentral ng Espanya sa Pilipinas. Ang Gobernadorcillo ay inihalal ng mga mamamayang may asawa. Nang lumaon, inihalal siya ng Gobernadorcillo na kanyang papalitan at ng labindalawang kabeza de barangay. Ang mga pagpipilian sa Hanay B I, Patronato Real, Reduksyon, Kristyanismo, Paganismo, Gobernador General, Gobernadorcillo. Narito ang mga susing sagot. Para sa ikatlong araw. Gawain apat, iguhit mo. Iguhit sa sagutang papel ang mga gusali malapit at sa paligid ng inyong plaza. Pagkatapos, itala ang kaugnayan ng iguhit na plaza sa patakarang reduksyon ng mga Espanyol. Gawing gabay sa pagguhit ang rubrics. Matapos nito ay sagutan ang mga pamprosesong tanong. Kaugnayan sa patakarang reduksyon ng mga Espanyol. May alam ka ba na lugar na malapit ang mga kabahayan sa pamahalaang lokal at simbahan? Saang lugar ito? Nakaimpluwensya ba ang sistemang reduksyon sa kultura ng mga Pilipino? Ipaliwanag. Gawain lima, Role-playing. Hahatiin sa tatlong pangkat ang klase at magsasagawa ng isang malikhaing pagganap tungkol sa mga gampanin ng pwersang military, Kristyanismo, at patakarang politikal sa panahon ng mga Espanyol. Unang pangkat, pwersang militar. Ikalawang pangkat, Kristyanismo. Ikatlong pangkat, patakarang politikal. Anong mga kaalaman at kasanayan ang natutunan mula sa aralin? Anong mga kaalaman at kasanayan ang nahirapan kang matutunan? Bakit nahirapan kang matutuhan ang mga nasabing kaalaman at kasanayan? Para sa ikaapat na araw. Basahin at piliin ang letra ng wastong kasagutan. Isulat ang sagot sa patlang bago ang bilang. Ang mga sumusunod ay gampanin ng isang alkalde mayor maliban sa hinirang ng gobernadorcillo. May karapatan siyang ehekutibo at hudisyal. Maaaring maningil ng buwis, may pribilehiyo na magnegosyo dahil maliit lamang ang kanyang sweldo. Ang sagot ay A.
Ang tawag sa bayang itinatag ng mga Espanyol batay sa patakarang reduksyon ay bayan, kabisera, pueblo, visita. Pueblo. Ang mga nayon o baryo na nakapaligid sa kabisera ay tinatawag na patlang. Bayan, kabisera, pueblo, visita. Ang tawag ay D, visita. Ito ang tawag sa pagmimisyon ng mga praile upang mahikayat ang mga katutubo na tanggapin ang relihiyong Kristyanismo. Kristyanisasyon, paganismo, Budismo, patakarang politikal. Ang sagot ay A. Kristyanisasyon. Ang mga sumunod ay mga negatibong epekto ng reduksyon sa mga katutubo, maliban sa pagpapatupad ng mga batas sa mga katutubo, pagpapalaganap ng paganismo, pangongolekta ng buwis, pagbabantay sa kanila. Tama, ang sagot ay B, pagpapalaganap ng paganismo. Para sa takdang aralin, gumuhit ng simbolo na magpapahayag ng iyong damdamin hinggil sa ginawang pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ipaliwanag sa sagutang papel.